Frances!
Magaling ka na nga pala talaga. What an improvement.
Asan ang mami mo?
Malay ko, bitawan mo nga ako!
Alam mo bang kinuha niya lahat ng properties ko? Ha? Lahat ng pera ko? Huwag ka nang magmaang-maang pa, Frances. Alam kong alam mo lahat ng ginagawang kalokohan ng mami mo.
Wala akong alam. And besides, buti nga na wala ka ng pera para mabawasan mo yung kayabangan mo sa katawan. Anong feeling ngayon ng mahirap pa sa daga?
Uy, mami mo, hindi ko maintindihan.
How dare you!
No, how dare you! Pareho kayo ng mami mo! How dare you both! Pareho kayong tuso! Pareho kayong walang hiya! Alam mo, if I had the chance, I would kill your mother! Alam mo ba yon? Ha? Dahil kulang pa kabayaran ng buhay niya sa mga nagawa niya kasalanan sa akin. I can kill her! So tandaan mo, ha? Hindi ako papayag na makuha niya lahat ng pag-ari ko. Tandaan mo yan. Sabihin mo sa kanya yan! Babawiin ko lahat ng ninakaw niya sa akin. Babawiin ko hanggang sa kahuli-hulihang sentimo. Remember that!
Ano tinitingin nyo?